Kapag may gulo, krimen o kalamidad, pulis ang unang nakasugod talaga dyan, di ba? Buwis buhay pero walang atrasan dahil naglilingkod sa bayan. Pero sa likod ng tapang at tikas, sila man daw ay biktima ng sakit at kahirapan na hindi natin namamalayan. Ito ang misyon ng Officers Ladies Club Foundation sa ilalim ng malasakit ng mga misis ng mga general ng P N P sa pamumuno ng kabiyak ni dating P N P Chief Ginang Mary Rose Marbil. Sa kanyang programa, lahat ng mga pulis mabibigyan ng pag-asa dahil taos-puso ang pangako ng misyon ni Misis para sa mga bayaning pulis. Sila ang sandigan ng kaayusan at katahimikan ng ating komunidad. Laging handang lumaban at nakaalerto. Palaging naririto to serve and protect. Para sa kapayapaan, para sa bayan. Pero paano kung sila mismo ang makakaranas ng peligro kapag sila'y nagkakasakit o naaaksidente sa gitna ng tungkulin? Sino ang tutulong at magkakalinga sa kanila? Alam nyo ba, ang iba sa kanila inililihim pa ang kalagayan. Ayaw kasi nilang kaawaan. Si Police Corporal Marlon Tenino nagkaroon ng bone cancer. Ang masaklap, dumating na sa punto na kailangang putulin ang kanan niyang binti para hindi kumalat ang ugat ng kanser. Pero sa kabila nito, aktibo pa rin siya sa kanyang trabaho sa bayan ng Tinoc, Ifugao. Pilit na nagpapakatatag sa pagganap ng sinumpaang tungkulin. Sa kanyang ikasyam na taon sa serbisyo sa P N P, sa pamamagitan ng isang foundation, ang O L C, binigyan siya ng wheelchair, cash assistance at mga gamot.
Gusto ko pong magpasalamat sa O L C Foundation dahil isa po ako sa beneficiary ng kanilang programang Love Virus. Ganon din po kay P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil at kay Ma'am Mary Rose Marbil. Malaking tulong na po sa akin at sa aking pamilya ang pinansyal na tulong na naibigay ninyo.
Si Patrolwoman May Agne ng Southern Police District nakikipaglaban naman sa breast cancer stage three. Tuloy-tuloy ang kanyang chemotherapy.
Lubos po akong nagpapasalamat sa Love Virus, Love and Blessing, spreading love in every touch activity. I would like to thank Ma'am Mary Rose P. Marbil sa ibinahagi niyo pong tulong sa akin last August twenty, twenty twenty-four and March twelve, twenty twenty-five.
Tinamaan naman ng brain aneurysm si Major Vivian Reyes sa tulong pa rin ng mga misis ng mga general. Sumailalim sa Magnetic Resonance Imaging o M R I si Major Reyes. At sa pamamagitan ng maselang operasyon, naitawid ang kaligtasan ng kanyang buhay.
Nagpapasalamat po ako sa P N P O L C F I nang dahil po sa gawain nyo na ito, madami po kayong natutulungang pulis at pamilya ng pulis. Maraming salamat po.
Ilan lang sila sa mga natulungan ng O L C Foundation, kung saan pinangunahan ni Mary Rose Marbil, may bahay ni outgoing P N P Chief General Rommel Francisco Marbil. Pero ano nga ba itong O L C Foundation? Ito'y binubuo ng mga asawa ng mga general sa Philippine National Police. Dati isa lamang itong ladies club. Ngayon, mas naging makabuluhan at tumutulong pa bilang isang foundation na. Paano mo sinimulan?
Club siya, di ba? When nung sinabi ng asawa ko na focus on the P N P personnel, tapos tingnan natin, let's focus on the critically sick. Sabi ko, gawin na natin foundation to. So we institutionalized it. So I told the ladies, I actually handpicked the ladies, by the way.
Ah, oo.
The officers. All the hus-, the wives of the officers, automatic part of the foundation, of the club sila.
Hindi pa general si P N P Chief Marbil, tumutulong na siya sa mga pulis na nagkakasakit, gaya ng mga may sakit sa kidney na kailangan ng dialysis para linisin ang dugo sa katawan. Si Missus Marbil naman ngayon ipinagpapatuloy ang dedikasyon sa pagtulong sa lahat ng mga may karamdamang pulis bilang pagkilala sa kanilang kabayanihan sa serbisyo. Uh, mga uh, active uh, pa rin, pero may sakit, ang parang hindi napansin sa loob ng matagal na panahon.
Ayaw nilang sasabihin na may sakit sila.
Ah.
They're put on a certain, um, status na hindi active.
Mm.
Kaya yung iba hindi nagsasabi.
Ay.
Actually, nung nanghingi, nagpa-identify kami, yung iba ayaw magpa-identify.
Mm.
Sabi namin, hindi kami part ng P N P, ha? I mean, you know, we're a separate foundation.
Without her, hindi namin magagampanan lahat ito kasi uh, talagang she walks her talk. Talagang siya ang nangunguna sa amin.
Yung ano, yung puso nila, yung laki ng puso nila sa kanilang serbisyo. Ah, kumbaga sinasantabi yung health nila para lang makapagserbisyo sa bayan.
Ang pangangalaga sa kalusugan ng kapulisan, nagpapataas din ng moral sa kanilang hanay. Mula nung magsimula, ilan na ngayon ang beneficiaries ng O L C Foundation?
So far, dun sa lab virus, yung mga critically sick, almost six hundred. That's mga five hundred plus. five ninety something, yeah.
Mm. Wow!
Mm-mm.
Okay.
And then, may plano pa kami sa June four, we will do another round. Pero simultaneous nationwide ito, sabay-sabay. Gagawin namin sa June four.
Mm. Ah, wow.
Patuloy nilang tinutulungan ng mga pulis na nakaratay sa banig ng karamdaman. Layunin ng private foundation na ito na madugtungan pa ang buhay ng mga pulis na nag-alay ng serbisyo at buhay sa proteksyon ng sambayanan.
Tuwing pumupunta kami, lahat sila ang sinasabi, ah, ngayon lang nangyari to. Ngayon lang kami napansin. Maraming salamat kasi napansin sila. Mm-mm.
So malaking tulong. Nakita mo naman it makes a difference.
Oo. Yes, malaki. Malaki actually.
Mm-hmm.
Um, in, especially in terms of morale.
Mm.
Na every time umiikot kami, merong kunwari, punta kami in another province and all, sasalubungin ako sa airport ng police, sasabihin, alam mo, gusto ko lang sumalubong talaga ako para magpasalamat kasi natulungan niyo yung anak ko or natulungan, malaking tulong talaga sa kanila.
Oo. Okay.
It's not really the, the financial.
Mm-mm.
It's more of yung moral nila na napansin sila. It's uh, called Love and Blessings.
Aktibo ang Love and Blessing o Lab Virus Campaign ni Missus Marbil at ang O L C Foundation. Hindi lang para sa mga pulis na may sakit kundi para na rin sa kanilang mga pamilya. May scholarship din sila para sa mga anak ng pulis. Ano ang mga pangarap mo sana para sa pagpapatuloy ng foundation?
Palalakihin ko talaga yung lab virus. Kasi yung Child Development Center, stable na yan. I mean, you know, palaki lang yan ang palaki. Pero yung lab virus, ang gusto ko sana, instead of one-time help, maging, ano, maging continuous for the person.
Continuous. Mm-mm.
Like a health plan, mga ganyan. Yan ang, that's what's in my mind.
Hindi sila superhero para hindi tabla ng bala o kahit anong klaseng karamdaman. Dahil ang totoo, tulad ng mga sibilyan, kalaunan sila din ay tatanda at manghihina. Mahalaga ang pag-agapay sa bawat isa, lalo pat sa mga taong araw-araw nagbubuwis ng buhay para sa bayan. Ito na ang pwede nating maisukli sa kanilang serbisyo. Ang alagaan sila sa panahong sila'y mahina na. The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating uh, packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save ninety-five pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost one hundred pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, You have facial wash, and then the toner for P H balance, the micellar toner, and the bestseller fifteen gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating pampakit.